Hello! Welcome back sa Sun11 Queen Tarot. Kamusta? Kamusta po kayo? Sorry matagal kasi ako mag-upload. Sorry po. So, hingi tayo ng mensahe for the month of March, no? Aries. So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang iba hindi ay ibigay po natin sa iba. Gamitin lamang itong gabay para sa inyo. Nasa inyo pa rin po mga kamay. Nasa inyo pa rin po ang pagpupursige, no? Nasa inyong katawan, nasa inyong isip, nasa inyong mga kamay. Kung paano nyo tatahakin yung pinapangarap ninyo, no? Isang gabay lamang, isang gabay po ito para magkaroon kayo ng mga idea kung ano po ba ang dapat na gawin sa sarili ninyo, no? At kailangan nyo rin pong i-push ang sarili ninyo para sa mga minimithi nyo or ninanais ninyo. So, simulan na po natin mga Aries. Okay, Aries, no. So, dito, no, meron kang gustong gawin sa sarili mo na gusto mong magkaroon ng bunga. Yung ginagawa mong action sa sarili mo, gusto mong magkaroon ng, kumbaga, kumbaga parang sa pagiging action mo, sa ginagawa mo action dyan, unti-unti na tong nagbubunga or unti-unti na tong nagkakaroon ng bunga dahil dyan sa pagsusumikap mo sa inumpisahan mong yung halimbawa nag-umpisa ka tungkol sa negosyo or nag-umpisa ka makapasok ng trabaho. Kumbaga unti-unti mo na tong nakukuha, ano? Parang yung mga tinanim mong paghihirap bilang sa pagtatrabaho mo, kumbaga sumasahod ka na, no? Or nakukuha mo na yung mga tinanim mo, no? Kaya Mas lalo mo pa tong minamahal yung trabaho mo, no? Kaya mas lalong yung isip mo dito, mas lalong nagkakaroon ng maraming idea para mas lalo kang sipagan dahil mahal mo rin tong tinatrabaho mo. Mahal mo rin tong trabaho mo, no? At merong isang tao na gusto, na mahal ka niya, no? May isang taong nagmamahal sa'yo, no? Kaya lang parang nandun ka sa sitwasyon na hindi ka pa komportable para sa kanya, no? Nalulungkot ka pa, no? Nalulungkot ka or meron kang hinahanap na may hinahanap ka na kasagutan o may hinahanap ka na liwanag kung saan ka dadaan, no? Kung tama ba yung magiging desisyon mo. Dahil masyado kang nagiging emotional dito eh. Siguro marami ka na rin pinagdaanan sa relasyon mo or sa person mo. Marami ka na siguro pinagdaanan, no? Kaya parang nandun ka pa sa point na kailangan ko munang pag-isipan, no? Kailangan ko munang pag-isipan ng mabuti itong bagong dumating sa'yo na person na minamahal ka, no? Kasi dahil nga sa dami ng pagsubok na dumating sa buhay mo, dahil kaya nandun ka pa rin sa point na parang naaalala mo pa yung mga nangyari sa buhay mo or sa nangyari sa person mo, no? Kaya kailangan mo munang maging, kumbaga kailangan mo munang maging malakas, kailangan mo munang maging matapang, kailangan mo munang kalimutan yung mga hindi magagandang nangyari sa inyo. Kaya siguro naghahanap ka ng kasagutan para sa iyong sarili. Kaya nilalakasan mo yung kalooban mo, nilalakasan mo yung kalooban mo para maging matapang ka sa mga tatahakin mo pa, no? Sa mga susunod na mangyayari sa buhay mo sa bagong umaga, no? Sa bagong darating na araw sa buhay mo. Nandun pumapasok sa isipan mo yung kailangan kong maging matapang, kailangan kong maging matatag para sa sarili ko or para sa mga nag-aantay, no, nag-aantay sa'yo, no? Kailangan mong maging matapang. Kaya yun ang ginagawa mo sa sarili mo. Nilalakasan mo yung loob mo, tinatapangan mo. Dahil kailangan mong maging matapang dahil nga dyan sa bago mong tinatahak, no? Bago mong tinatahak na pagbabago sa sarili mo. So, ano pa ang message sa inyo, mga Aries?
Okay, Aries, no? Meron po talagang ano, no? Meron po talagang nangyari sa past, no? Sa past na sitwasyon ng buhay mo, no? Kaya nalulungkot ka, no? Nalulungkot ka pag naaalala mo yung mga bagay na gano'n. Kaya tinatapangan mo yung sarili mo. So, kaya nakakapag-isip ka na dito na kailangan kong tumayo, no? Kailangan kong maging matatag para sa sarili ko, no? Hindi pwede yung lagi ko na lang naaalala yung mga hindi magagandang nangyari. Kaya ayan na po ang ginagawa ninyo. Tinatapangan nyo na yung sarili nyo at ayaw nyo nang maalala, no? Ayaw nyo nang maalala yung mga hindi magagandang nangyari sa buhay ninyo, no? Kaya siguro mayroon kang mga, siguro naloko ka, no? Or meron mga tao sa paligid mo na mapagkunwari. Ay, mapagkunwari, kala mo totoo, pero hindi naman pala, no? Kala mo mabait, pero hindi pala. Kala mo masaya, pero sa totoo lang, hindi nagiging masaya para sa'yo. Parang ganon, no? Hindi totoo. Kaya ang ginagawa mo na lang dito, binabalanse mo yung sarili mo. Yun nga, tinatapangan mo, kinakalma mo. No, dahil ayaw mo nang maalala. Ayaw mo nang maalala yung mga hindi magagandang nangyari sa'yo. At ginagawa mo na lang, at gumagawa ka na rin dito ng, kailangan ko mag-isip, no? Kailangan ko mag-isip ng mabuti para dito sa tinatahak mong journey, no? Nag-iisip ka talaga ng mabuti dito. Meron ditong siguro, nangangarap ka rin, no? Nangangarap ka na magkaroon ng isang person na talagang mamahalin ka, no?
Kaya, ayun din ang pinapanalangin mo na magkaroon ka ng person na talagang mamahalin ka. At yun ang pinapangarap mo. Pinapangarap niyo po yun. Kaya naghahanap ka talaga dito ng kasagutan, no? Kasi nga siguro naloko ka, no? Kala mo totoo, hindi naman pala, no? So, ano pa message sa inyo mga Aries? Okay, Aries. So, dito, no, ang sinasabi sa inyo ni Unicorn and ni Universe ay simplicity, no? Put your energy into the basic and let go of the excess. So, yun na nga, kasi masyado na kayo naging emotional eh, no? Nagkaroon ka kasi dito ng problema, no? Sa past mo, no? Sa past na buhay mo. So, ang sabi sa inyo, let go, no? Let go nyo na lang po. Ipaubaya nyo sa Panginoon yung bigat na nararamdaman ninyo, no? Gawin mong basic lang yung buhay, no? Yung gawin mo simple. Simple lang ang buhay. Go to the flow and paubaya mo lahat sa Panginoon, no? At wag kang gagawa ng di maganda na gusto mo lang maghigante, no? Wag po. Dahil ang sinasabi sa inyo is ipaubaya nyo kay Lord. Dahil gawin mo lang, let go, no? Let go nyo lang po yan. And gawin nyo lang basic ang life para laging masaya, no? Gawin basic at napakasimple lang po. Simplihan po natin, wag po masyadong maghangad, wag mag-inggit, or wag mag-assume ng napakalaki, no? Gawin lang simple, no? Gawin lang simple ang buhay at para mas lalo pa tong maginhawaan yung nararamdaman ninyo, mag-exercise po kayo, no? Maglakad-lakad, no? Maglakad-lakad or mag-bonding kayo ng mga talagang totoo mong nakakasama, no? Mag-bonding kayo, mag-swimming kayo, mag-unat-unat, or mag-exercise, yun po, mag-exercise kayo. At magkakaroon to ng, kumbaga maaalis na yung mga negative energy sa katawan ninyo kapag naglakad-lakad ka sa mga nature, no? Sa mga, dyan sa mga damuhan or dyan sa mga buhangin, no? Mag-outing kayo or maligo kayo sa dagat. Tapos yung paa ninyo, ilagay niyo dyan sa mga buhangin para ma-absorb na yung mga negative energy ninyo dyan na dumadaloy sa katawan ninyo, no? Kasi masyado na kayo ditong nagiging emotional, masyado na kayong moody, no? Masyado na kayong lonely, no? Siguro nga, yun nga, hindi naman po natin talaga maiiwasan yan dahil sa dami-dami ng nakakasalamuha natin na iba-ibang tao, na iba-iba rin ang attitude, no? So, iba-iba rin ang strategy nila, no? So, kapag ganyan, yun na nga, simplehan lang po natin ang buhay natin and go to the flow and exercise para maging masaya or makinig kayo ng mga music, no? Para mas maibsan din yung mga negative thinking ninyo at mahalin nyo rin po yung pamilya, yung magulang ninyo, no? Kahit anong mangyari. Dahil no matter what, you another and father love you much and as they can, no? Yun na nga po, yung magulang mo, yung nanay, tatay mo, mas lalo nyo pa silang mahalin, no? Dahil dyan din po nawawala yung stress ninyo, no? Kapag nakakatulong kayo sa kanila. So, kaya isa rin po yan way na dyan din dumadaloy po yung swerte, no? Kapag hindi kayo nakakalimot sa magulang ninyo, na kahit papano natutulungan nyo sila or nabibigyan nyo sila ng pangangailangan nila. Hindi man malaki, pero at least nakakatulong po kayo kahit papano. Isang way din po yan para mas dumaloy pa yung swerte, no? Mas matulungan kayo ng universe, no? Kasi hindi lang po sarili ang iniisip ninyo, kundi yung magulang ninyo. So, yan po ang message sa inyo, mga Aries. Thank you, thank you so much po, and God bless.